Welcome to Angono Rizal, ang art capital ng Pilipinas at ang tahanan ng dalawang kilalang mga national artists na sina Maestro Lucio D. San Pedro para sa mga musika at Carlos Botong Francisco naman para sa mga paintings.
Bukod sa mga opisina sa loob ng munisipyo, ay makakakita ka rin ng mga painting at mga artwork na gawa ng mga Angonians para itanghal sa ibang lugar o sa SM Angono mismo. Dito rin makikita ang mga litrato ng mga naging mayor mula noon hanggang ngayon. Kahit sa munisipyo ay makikita ang pagiging art capital ng Angono dahil kahit sa semento o sa mga sahig at pader ay may nakaukit na artwork. Nandito rin makikita ang mga higantes na gawa sa paper mache ang ulo at sa metal naman ang katawan kasi tuwing parada ay may tao sa loob nito na nagbubuhat at sa munisipyo lang makikita nito.
Bukod naman sa pagkakakilala kay Carlos Francisco sa kanyang mga paintings, kilala rin siya sa mga ginawa niyang mural artworks na nakaukit din sa mismong pader ng mga bahay sa Doña Aurora Street. Kasama sa mga gawa niya ang Blood Compact, First Mass at Limasawa, The Martyrdom of Rizal, Bayanihan, at marami pang iba na nag-ambag sa pag-unlad ng kultura at kasaysayan ng ating bansa.
Gumawa rin si Carlos Francisco ng mural ng isa sa pinakasikat na komposisyon ng Angono National Artist para sa musika na si Lucio San Pedro na Ugoy ng Duyan. Gumawa siya ng isang music sheet na may nakasulat ng mga nota at lirika ng kanta at sa likod nito ay may kulay na pintura na maaaring magrerepresenta sa kagandahan ng buhay.
Ngayon ay bisitahin naman natin ang bahay ng isang famous national artist para sa visual art na si Carlos Botong Francisco na matatagpuan sa Doña Aurora Street, Barangay Poblacion, Itaas. Ang pagbisita sa bahay ni Francisco ay tila ba parang bumibisita sa isang museo. Ang kanyang mga likhang sining ay nakadisplay sa bawat sulok ng kanyang bahay mula sa mga painting, sketch at trinkets. Kabilang na rin dito yung mga souvenirs, photographs at medallions. Makikita rin dito yung mga kagamitan niya sa paggawa ng artworks at pati na rin ang kanyang mga natanggap na award bilang isang magaling na artist.
Ang Angono Lakeside Eco Park o mas kilala ng mga taga-Angono na Wawa. Isa ito sa mga kilalang pasyalan ng mga Angonians dahil maraming street food na mabibili dito at syempre makikita mo ang Laguna de Bay. Maraming aktibidad ang pwedeng gawin dito kagaya na lamang ng pagsakay sa bangka, pagrenta ng mga bisikleta, go-karts at zipline.
Ang Angono Art Center ay bagong gawang pampublikong museo at isa ito sa masasabi namin na hindi dapat palampasin kapag bumisita sa Angono. Maliit lang ito kumpara sa ibang museo pero napakaraming nilalaman ng bawat litrato sa loob. Sa loob ay may nag-aalok ng libreng tour kung saan ipinapaliwanag ang historya ng Angono at ang mga tradisyon dito. Nasa loob din ito ng Angono Lakeside Eco Park at napakagandang ideya nila sapagkat ang Lakeside o Wawa ay idinarayo ng mga tao tuwing hapon, magkakaroon ng iba pang pwedeng gawain sa pook pasyalan kasabay ng pagkatuto nila sa bayan ng Angono.